Hello guys! Good morning, good morning sa atin lahat ulit. Nagbabalik na naman po tayo dito sa ating Sari Sari Store Business, dito po sa ating YouTube channel. At eto, kunting-kunting kwentuhan lang po tayo guys, kunting update lang po tayo dito sa ating Sari Sari Store. Dahil nga po sa mga nakaraang vlog po natin ay napakarami po nagko-comment at nag-views. At maraming salamat po sa inyo sa iyong pagsusubaybay dito sa ating Sari Sari Store Business. So, eto guys, napakaganda po ang ating weather. Kaya nga po ito yung nakakatuwa dahil after na malakas ng ulan ay sumikat ng sumikat nga po yung araw ng dire-diretso. Ibig pong sabihin ay maganda rin po ang ating benta araw-araw kapag sumisikat ng araw. So ayun guys, dire-diretso pa rin guys yung ating magandang bentahan. At tulad ng ating sinasabi ay napakadami po tayong customers. Kahit gabing-gabi na ay marami pa rin kasi sa araw ay medyo mainit, ang gabi, paghapon ay doon sila nagtipon-tipon. At ayun nga po ay super mabenta po yung ating soft drinks talaga at nagkakaubusan. Lulubog lilitaw nga po yung ating Coke. Kahit tayo ay pumupunta na doon sa ating dealer ay talagang wala po talagang supply. Kaya no choice po tayo. Kaya yung ating Pepsi ang kinukuha dito. So napakalakas po ang ating ice at saka yung ating soft drinks na malamig po talaga. So ano nga ba yung ating pag-uusapan ngayon? Ang ating mga <laughs> kwentong tindahan, kwentong negosyo. So ito yung ating isi-share ngayon, ngayong araw. May nagtanong po kasi at may nagko-comment dyan sa aking vlog, magkano nga daw po yung ating benta sa isang araw. At sabi nga nila, so dati po kasi guys ay nag-set po tayo ng ating tinatawag na quota. Pero tulad nga ng mga napapansin po natin ay bigla po tayong bumaba ng total sales sa isang araw dahil nga po ay meron na nga po tayong kakompetensya at kapitbahay po natin at saka sa gilid po natin ay napakadami na po nating kakompetensya kaya hindi po tayo nakakaabot doon sa quota natin. So magkano nga ba yung ating quota guys? Yun ang tanong sa atin. Magkano nga ba yung ating quota sa ganitong malaking tindahan? Ganitong hindi naman po malaki, maliit lang po ito ang ating sari sari store. So ang quota po natin kasi dati guys ay naglalagay po tayo ng 10K sa isang araw yung ating quota ay nalalampasan po yun natin dati yung wala po tayong kakompetensya. Pero ngayon guys ay mayroon po tayong isi-share yung ating logbook kung magkano po talaga yung ating araw-araw benta.
At sa yung ating expenses guys. So ito, transparent po tayo. Maliit po to sa iba at alam kong maliit na po yung benta nito, pero ako ay tuwang-tuwa, masaya na po ako dito guys dahil tulad nga ng aking sinabi, pangarap ko ito, itong tindahan ko. Malaki man o maliit yung aking benta, kahit piso lang ito, ay nagiging masaya ako kapag nandito ako sa tindahan ko. Masaya ako pag may taong bumibili sa akin kasi nag-e-enjoy ako dito sa aking ginagawa guys. So silipin po natin guys yung ating month of June ng aking benta, ng aking total sales. So silipin po natin guys, sana ay ang liit naman. Oh. So maliit lang talaga yung benta dito sa ganitong kaliit ng tindahan. Yung produkto natin ay maliit lang, hindi po ito groceries. Kaya silipin po natin guys yung ating benta. So sana makikita nyo dito. So yan, ito to, i-close po natin. Yan, so sana makita nyo yung ating, so dito ay nagre-range lang po tayo ng 6,000, 6,000, 4,000, 6,000, 4,000, may 9,000 na tayo doon, muntik na tayo yung nakakuta. So eto dito po guys yung ating profits. So masaya na ako at nakakabenta ng ganito kahit hindi po natin ma-reach nga yung kuta dahil nga marami na po tayong kakumpetensya. So yun yung ating benta sa isang araw. So ang tanong, <coughs> napapaano ako? Ang tanong, proud ka ba sa iyong benta? So eto, proud na proud ako guys kasi alam niyo ito ay benta lang po ito ng groceries. Wala pa dito yung mga ice, wala pa dito yung mga load. So groceries lang po ito yung ating ipinakita. So nagre-range lang po ito ng halimbawa makakabenta ka ng 150 sa isang buwan. So medyo mabubuhay ka na guys kung sakaling parehas tayo ng benta. Kasi ako naman ay hindi po talaga ako nangungupahan. So harapan lang po ng bahay ito. At saka marami pa akong ibang ginagawa. So ito kasing tindahan ko, pag nandito ako sa store ko guys ay mayroon pa akong mga ibang yung mga iba pang investment dahil dun sa kinita ng store natin ay nagre-reinvest pa po natin. Kaya nagiging doble po yung ating kinikita. Hindi po natin hinahawakan yung kita ng pera, hindi po natin nilalagay sa bangko, kundi nire-reinvest po natin yung profit ng ating tindahan. So paano ko ba napalago ng ganito kabilis yung ating tindahan? Dahil nga nung pandemic ay nag-start na po tayo magtayo ng tindahan dahil sa demand nga po ng mga tao nung pandemic ay wala po silang mabibilihan. Kaya nag-start po tayo ng sari-sari store. 3,000 lang po guys yung ating pinang put up, yung groceries lang, 3,000 po yung ating groceries.
Tapos ayun, tuloy-tuloy na. Nung una, talagang medyo kinabahan din ako kasi hindi pa ako nakabenta ng 700 sa maghapon. Dinaan-daanan lang po yung ating tindahan. Ayun po yung short history ng ating tindahan. Pero dahil nga po nandito sa sentro ng ating store, dito sa Barangay Hall, school, ay napakalaki po yung potential ng ating tindahan noon. Kaya nung unti-unting nakikilala ko dan sa mga bata, dahil dito sa mga gamis, ay nakikilala po ako ng mga bata dito sa gamis. Pumupunta na po dito yung mga nasa school. So nakita nila maganda, maayos yung ating store at saka kakaiba doon sa mga ibang tindahan na traditional, ay natutuwa po sila sa ating mga display at talagang ayun po yun, doon po nagsimula yung ating store. So bumebenta po tayo doon atin ng 13, 14, ganun po ng isang araw. Pero okay lang po yun guys kung bumaba po yung ating kuta ngayon dahil naintindihan po natin yung pagbabago ng panahon, ay naiintindihan naman po natin yan. Basta dire-diretso po yung ating pagpapatakbo sa ating business. I-re-reinvest po natin yung kanyang kita, yung kanyang profit para mas mabilis po tayong makapagpalago ng isang negosyo o isang source of income. So tuwan-tuwa naman ako guys kasi sa tingin ko naman dito sa ating tindahan ay mabilis po at matatag po yung kanyang pundasyon dahil ayun nga po, araw-araw tayo na nagre-refill, nagre-refill at nakikita natin yung volume ng tao ay na-analyze na po natin na kayang-kayang tumagal yung ating tindahan na mga siguro mga 10 years ay kayang-kaya po yun. At hanggang sa pagtanda po natin ay magtitinda po tayo at magtitinda. At ito pa ang maganda guys kasi ang tindahan, ang sari-sari store na negosyo ay pwede po natin ipamana sa ating mga anak. Lalo-lalo na dito sa maganda yung pwesto natin ay pwede po natin ipamana sa mga anak natin. Papalaguin po at papalaguin po natin. Gumawa po tayo ng pangalan, yung kanilang signage ng ating store ay hindi po nila makakalimutan yung pangalan ng ating tindahan at ayun po ang nakatatak sa kanilang isipan para si customers ay dito lang po sila bumibili at bumibili guys. So ayun guys, ang ating latest update lang po tayo dito sa ating tindahan, yung ating pinag-uusapan dun sa ating benta sa isang araw ay hindi po tayo magbe-base dyan sa laki ng benta ng isa sa isang araw. Hindi, wag po tayo magbenta dyan, malaki man o maliit yan. Ang importante dyan guys ay consistent po tayo. Consistent po tayo nagbebenta, consistent po tayong kumikita. At ito nga po yung techniques dyan ay hindi naman po araw-araw ay piyesta. So ang ating gagawin ngayon ay araw-araw po tayong magbebenta, araw-araw po tayong magnenegosyo.
ay talagang may papasok at may papasok dito sa ating profit. So yon, mega mega shout out sa lahat ng ating mga viewers dyan, sa lahat ng mga masisipag mag-comment, mega mega shout out sa inyo guys. Napapanood ko po yung mga videos nyo sa YouTube at talagang napapahanga po ako sa mga katim kasari ko dyan. Ang huhusay, ang bilis pong lumago ang kanilang tindahan. Sa lahat ng mga OFW na lagi kong binabanggit, mega mega shout out sa lahat ng mga taga Saudi Arabia at sa kanilang mga viewers natin dyan sa Hong Kong at saka sa lahat ng mga taga USA at Canada, mega mega shout out sa inyong lahat. Sa lahat mga dati kong katrabaho dyan sa South Korea, anyong haseo, at mag-ingat po kayo sa inyong trabaho, mag-ipon po kayo. At sa lahat ng mga seaman, ang problema po yung mga seaman guys ay umuuwi pagkatapos ng 6 months ay wala na naman po silang pera. So ito, ang napakaganda pong ipapayo ko po sa inyo guys ay mag-business po kayo kahit maliit na tindahan lang o ano man yan, ay may darating at magbubukas na magbubukas na opportunity sa inyo kahit hindi pa kayo marunong sa business. Kapag nasimulan nyo na yan, ay napakadami pong nagbubukas na business sa inyong isipan. At ito nga po yung magandang stepping stone para kayo ay magpapakasipag at magpapakasipag sa inyong trabaho. So hanggang dito na lang muna guys ang ating latest update. Thanks God at ito ay malapit na nang nakalahati na natin ang June. So tuloy-tuloy lang po ang ating laban dito sa ating tindahan. So hanggang sa susunod na vlog natin ulit. Bye!